Mga puso, twenty-one anyos nga babae nag-alegar nga gin-abduct sa Bacolod City apang nakatigayon nga makapalagyo sa Bago. Nakatutok Eileen Pedreso.
Makitaan sa video ang paghilibion sa isa ka babae nga nakasuksok sang yellow nga t-shirt. May higot ini sa liog kag kamot. Daw kasubong nga nagakurog ini kag halos hindi na makasabat sang ginpamangkot sa mga residente sang Purok Kapahuan dos sa Barangay Sampinit sa Bago City sa Negros Occidental. Kuha ang video pasado alas nuwebe Miyerkules ng gabi, Agosto twenty-one.
Nga ang bata gapangayo bulig. Sa pagpangayo bulig naman without knowing nga nga amo na to gali nga nakahigot ng iya nga kamot, amo tong hambal sang bata nga nga gindakop siya kuno, gin kidnap siya, which is kidnap siya dito sa may Burgos.
Isa si Dong sa mga residente nga nakarescue sa babae nga nahibaluan isa ka estudyante. Gilayon nila nga gindala sa Bago City Police ang babae. Wala na ini ginhingadlan sang kapulisan. Sunod sa Bago City Police, ginpahayag sang babae nga sa Bacolod City ini ginkuha sa mga lalaki nga sakay sa puti nga van. Nahibaluan nga nagaeskwela ini sa Bacolod City, apang residente sang banwa sang Binalbagan. Mabakal lang kuntani ini sang sudan matapos nagbisita sa iya abyan sa Barangay Villamonte. Apang ginpondohan ini sang van kag ginkuha sa mga lalaki. Sunod sa babayi, sang nakalabot na sa Bago City, diri na ini nakakita sang tsansa nga makapalagyo.
Ang una yung mga panaysayon nga naghinay-hinay ang van. Kag amo to na may tsansa sa nga makalumpat sa van. Allegedly abductor siya ka or kidnapper, ang isa nangihi kag ang isa nanigarilyo. Amo to naka-chance siya.
Ginbalikan na sa Police Station four ang C C T V footages sa lugar kung sa diin ginpahayag natabo ang pagpang-abduct sa babayi.
According siya, ginag uh, do nag-counterflow kuno ang van lang puti nga wala plate number, amo man tong nahambal niya nga gulpi lang siya kuno ginkuha, no. Kag ina nga oras, uh, mga alas otso kinse, nga ina nga oras is damo man da tao.
Iga-verify pa sang kapulisan ang mga impormasyon nga ginhatag sang babayi. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.